So yun, good morning mga Kabuddy. Panibagong araw at panibagong vlog. At syempre panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. So bakit daw po ba natin sinasakyan yung baboy? Kaya po natin sinasakyan mga Kabuddy, tinitingnan po natin kung standing heat na siya. Pero pwede naman sana yung tinutuunan lang siyang gano'n, yung dinidiinan na diinan mo lang siyang ganyan.
Kung magkano ang pulala? Mamopa.
Ngayon naman kasi yung kaya ako naman sinasakyan na gano'n para makita ko kung talagang gusto niya na mga Kabuddy o yung standing heat na siya. Pero ayun na, inject ka na yan. Inject ka na ni Kuya Joboy dalawang beses. Ito, pang ano niya. Tapos ito yung in-inject sa kanya mga Kabuddy. Durok Petrin. Ayan. Sabi ko kasi kay Kuya Joboy, nag-request ako na ganitong lahi yung gusto natin. Durok Petrin. Ayan. Ayan. Kaya lang hindi pa bayad mga Kabuddy. <laughs> Nagpunta si Kuya Joboy dito, wala na kami. Hindi kanya na to si Annabelle. So antabay tayo doon sa tatlo. Kay Jinky, kay Carla at kay Sunshine mga Kabuddy. Obserbahan natin sila. Pero ngayong week, <clears throat> possible baka mag-hit na sila. So may pumipitas ng sitaw natin sila Kuya Andoy tsaka si Chris. Ay. Coffee. Coffee's break muna tayo mga buddy. Namisa na yung bibi natin. Hindi siya mga buddy, no?
May mahina pa.
Tapang no inahin ah. Tuka. Pisa na. Natuto kasi kumain yung mga aso eh.
Yung una.
So mga buddy, start na tayo mag-spray sa may pagitan ng kalamansi.
Okay mga kabady, pangalawang karga natin. Grass cutter sana namin ni Kaka kaso <laughs> maliligo tayo sa putik mga kabady. Malambot yung lupa. Di pa naman ganun kataas. Katamtaman pa lang. Pero kung mataas to, hindi na pwedeng sprayan. Pangit tinitingnan nun mga kabady. Baka nun, grass cutter muna bago spray. Eh, since ano naman siya, pa naman ganun kalaki. So ayan mga kabady, ubusan natin yung dalawang karga. So ito pangatlo. Mayayari na natin yung isang block. Si Kakang susogan ng kambing. So kahapon nga nabaklas na natin yung pagtatayuan natin ng kulungan. So kulang tayo doon sa likod ng tindahan ng pamoste. Pamoste natin para sa gagawin natin kulungan. Paper tree mga kabady. Okay mga kabady, ito yung pangatlong karga natin. Paubos na at payari na tong isang block. Ito naman mga kabady, matuyo lang to sa dahon eh. Okay na. Swelto na nun. Pero syempre mas maganda kung hindi muna siya mauulan hanggang isang araw. Pero maganda yung talab, mga epekto niya. Ito na tayo, payari na. Lipat na tayo sa kabila. Kabilang block. Mas madali kasi <laughs> mag-spray ng ganito sa grass cutter.
Pero sa tag-araw, ano na lang tayo mga Kabuddy, grass cutter. Mag-i-spray mo siguro panda mo yung gitna lang. Hindi na sa tudling ng kalamansi. Kasi pag pinabunga natin yan, tamaan yung nasa ilalim na may mga bunga. Sayang matamaan. At yun na yung time na pinaghahandaan <laughs> natin sa ngayon mga Kabuddy. After nung tagulan na yan. Or bago matapos yung tagulan, makapag patigang tayo ng lupa. Pwede na natin umpisahan pagpapabunga. Ito na mga Kabuddy, tayo po'y payari na dito. Kunti na lang. Lipat na tayo doon sa kabila. Ang apat na karga. Ay! So mga Kabuddy, basta tayo mag-almusal. At hanggat maganda-ganda yung panahon, bira na kami ni Kaka. Mamaya tayong paligo ng baboy, maaga pa. Mga Kabuddy, limang karga. Pala na-share sa inyo mga Kabuddy, nilalagyan pala namin ng konting diesel o krudo mga Kabuddy. Isang karga, isang takip. Para mag-sticker siya. Iba kasi isang ligo nilalagay. Ang hirap naman sa ganun mga Kabuddy. O isang lata ng sardinas. Ang mahirap sa ganun, malakas masira yung pump, tsaka yung lalo sa mga makina, di makina, kagaya nung kay gamit ni Kuya Rodel. Yung mga goma niya, kasi mainit ang diesel mga Kabuddy. Naluluto. Inahalo naman natin ano lang, konti-konti lang para mag-sticker lang siya.
Ito kami ano, diesel lang. Ayan o. May mga manti-mantika siya oh. Ito nyo ba mga Kabuddy? Ayan, medyo nagmamanti-mantika yung tubig. Para maganda yung kapit niya sa ano, sa dahon ng damo. Ilan tayo gumagamit ng may kurudo mga Kabuddy kasi tagulan. Pero pagka tag-araw, kahit hindi naman kami gumagamit na hinahaluan ng diesel. Ngayon lang. Kasi nga hindi natin alam kung uulan o hindi. Kasi aaraw tas uulan. Mabisa naman mga Kabuddy. Tsaka gamit pala nating herbicide mga Kabuddy, o yung pamatay sukal is 888. 888. Yung nakarang ginamit natin naman is demolition. Ayan, 888 muna. Alternate. Alala ko mga Kabuddy, di ba bumaha? O nagkatubig dito. Ano naman kaya klaseng damo ang dala no? <laughs> May kasama kasing ano eh, banlik eh. Ano naman kaya klaseng binhi ang dala-dala nun? Naman kaya yung klaseng sukal ang tutubo dito. Dati wala naman yung lapad na dahon dito eh. Pero mas mainam na yun kaysa sa paragis mga Kabuddy. Mas madaling puksain yung ganun. Paragis matibay. Tsaka yung malit mga Kabuddy.
Mahalit. Paborito ng ano yan, mga kalabaw. <laughs> Init. So ayun, mga buddy, tapos tayo maglinis ng kulungan ng baboy at nakapagpakain na rin tayo sa kanila. Nakapitong karga tayo sa ito, sa spray na discharge. Tapos si Kaka, patapos na rin mga kabady. Siya na lang nagtuloy dahil naglinis tayo ng kulungan ng baboy mga kabady. Ituloy natin yung pagpipilapil natin doon mga kabady, papatungan pa natin para mahan-tractor na tong isang pitak ng pumatag-patag mga kabady. Dahil wala pa naman tayo masyadong trabaho. Although meron, kaso hindi pa natin matatrabaho mga kabady. Kasi maputik pa. Yung grass cutter natin doon, yung sitaw natin is lipas na mga kabady. So pumitas kanina, eh, binigay na lang namin sa kanila yung napitas nila. Tapos pinapitas natin yung siling Taiwan. Eh, hindi pa nayari. Ewan ko nakailang bundle. Mga isang bundle din siguro. May get. Pero hindi pa yari mga kabady. Pakaraing bunga, ang daming hinog eh. Hanggang bukas siguro. Tapos, ng tractor tayo dito. At kung maaga-aga tayo makaahon, eh makuha na natin yung mga posting gagamitin natin para sa kulungan ng kambing. Nakahiga na lang, kumakain.
Pinagtudlingan natin ang upo yan. Tayo. Kakayurin na lang natin ng paleta yan. Yan si Kaka naman dito sa kabila. Patungan ko lang itong pilapil. Ayan, tapos eh. Mga Kabuddy, kinuha muna natin sila ng Madre de Agua, ang merienda nila. Ito natin. Ang gusto nila. Saka yung hindi. Yan. <laughs> Ito yung dalawang inang hindi sa kabila. Diba? 3:30 ang ating oras mga Kabuddy. Mga 5:30, pwede na tayo magpakain. Handa mo pagbubuntis ha.
Ito na mga kanya rin.
Awa. Abot na yan!
Wala yung ikot-ikot ang baboy mo. Ano pa rin bravo ito?
Ito yung fish pan ka. Ah, kaluwag pala ng pastulan dyan na. Oo. Yes.
Yan, hindi tayo niligay. Dito na Santo. Adoy.
Palag tayo.
Lago din ah.
Aroy, hindi sali ako na eh.
Ay, ako na eh. May kadkadla eh. Kaya mga buddy, dito kami kina Kuya Andoy.
Hingi kami ng gano'n, no? Yan.
Sana kami ng salay, kaso naitanim na pala niya.
Hanap kayo sana salay.
Tang gilid na nilinis na nga po kami.
Salay taron doon.
Sukal ay tumubo ka rin pa. <laughs> Sukal ay tutubo nung pag di tinamnan. Sayang.
December, ah, sakto lang ko nito. Eh. Eh, malapit sa pa ako dito. Ayan. Ay, hindi lang ko kasi isa eh. Ang bulo nito radyo. Tapa. O, anong muna dito? Ayan. At pala, mais na nabuhos dun, dinakot nun, ano?
So mga buddy, binigyan tayo ni Kuya Andoy ng saging na sabaw. Balang tig-isang piling kami ni Katas. Hindi kami ng mulberry. Mulberry tree. Tanim natin sa Lucky Farm. Tsaka kami binigyan ng isang native pala mga kabady.